Ayan guys, dahil vlogger tayo, papaliguan natin ang ating aso. So, naubos na yung shampoo. Bumili tayo ng shampoo bago at saka siyempre suklay. At siyempre may towel sila. So, kaya naman, unahin natin paliguan yung ano. Yung isa kasi, yung puti ko, itim na siya ngayon. I-focus mo naman sa ano, sa dito. Halika, be, maliligo tayo. Bebe, ligo tayo. Ligo muna tayo. Ang dumi-dumi mo na. Hindi ka na itim. Ay, hindi ka na puti. Itim na. Wait lang, wait lang. Kasi ang dumi-dumi mo. Buksan muna natin tong tubig. Unahin natin si Chino. Si Chino kasi ang pinaka the best. Liliguan kita, huwag kang malikot. Ano? Casey! Pasuyo nga ako, buksan mo nga yung ano, be. Buksan mo yung ano ko, shampoo. Kasi hindi ko mabitawan to, tatakbo to. Mamaya ka na makipag-chat sa boyfriend mo, be.
Hindi, may naantay ka chat ako nanay ko. Ano mabuksan ko?
Ayun yung shampoo lang kasi hindi ko mabuksan eh. Bebe, ligo ka lang, bebe. Kasi ang dumi na ni Chino eh. Ang tsaka-tsaka mo na.
Ang laki naman nito, ma.
Pasuyo lang ako, be.
Ang laki naman nito, mother.
Ayan. Ngayon muna, Perla muna, bibi, ha, ang isasabon natin.
Baka ubos. Oh.
Kasi, di ba ang Perla kasi, guys, pampaputi ito, di ba?
Ay, wala man lang tong ano, ma. Yung butas na ano.
Ayan, bubuksan mo yan.
Ganito lang siya.
Ganyan. Malaki na yung binili ko. Para hindi siya mawawala. Perla muna, guys, para mawala ang kanyang mga ernchi. Ayan, ha. Kailangan sampuhan muna natin siya kasi
Ang bango siya in fairness.
huwag kang malikot, baby, kasi ang dumi-dumi mo na eh. Ang dami mo ng ano, hindi ka na maganda eh. Ang ganda-ganda mo, di ba? Oh, di ba? Ang ganda-ganda kaya ng baby ko na to.
Lalaki yan, ma.
Ang ganda-ganda ng baby. Lalaki ito ha, gagawin ko din siyang bayot. Ang pangalan niya guys, Chino. So yung lahi niya, Pomeranian siya. Ulo naman, baby, ulo, ulo. Oh, huwag ka muna mag-ano, wisik-wisik. Pomeranian ang lahi niya, guys. Huwag kang magwisik-wisik kaya liliguan kita para bumango ka. Ha? Isa pa, isa pa, isa pa. Para bumango ka kasi ang baho mo na eh. Tapos ang dami mong air na. Ang dami mong pupo sa katawan, ha? Huwag malikot, liliguan ka lang ni Mami. Pagagandahin ka lang, pababanguhin ka lang. Alam mo guys, ang hirap din mag-alaga ng ano, mga ganito kasi parang tao din sila. Mayroon akong tatlong aso. Actually, apat tong isa, ay apat itong aso ko. Kaya lang yung iba na yung isa nasagasaan. Pero yung tatlo, tinamaan naman ng parvo yung isa, pero magaling naman na siya. Mamaya na, bibi, hindi pa tapos. Mamaya na. Kasi ang dami mong dumi. Mamaya na, mamaya na.
Mamaya na. Tapos ngayon naman, sige, shampoo naman. Asan yung shampoo?
Ito ba?
Akin na, pasuyo ako, be.
Hindi na. Wala siyang kailangan talaga hawakan kasi wala siyang stand. Tapos ganito pagbukas niya. Okay, one.
Sige pa.
Dami yan, ma. Mabula na yan, sobra.
Tapos yung ano, pasuyo ako, be. Yung suklay, kasuklay natin para mawala yung mga ernchi niya. Konti na lang, baby. Konti na lang.
Yung gamot niya sa puwet.
Mamaya, lalagyan niya pagkatapos natin maligo. Ayan. Konti na lang, baby, ha. Konti na lang. Ay, mamaya na kita suklayan pala pagkatapos mo maligo. Kasi kailangan matanggal yung mga dumi mo muna. Kasi dahil sobrang dami ng dumi mo.
Yung buntot niya, marami ang tae yan. Dapat yung pinaka, yung putik, yung puwet niya.
Kaya nga, suklayan ko nga eh. Ana, shampoo dito. Para matanggal siya. Kasi dapat hindi talaga natin kinukulong dahil ano. Oops.
Hindi man kinukulong, magkakasakit naman yan kung ano-ano kakainin.
Sa bagay kasi yung isa.
Normal lang kinukulong sila. Tsaka maulan, bagyo, di ba? Bawal sa kanila yung kasi yung parbo.
Kasi baby, di ba?
Diba guys?
Di ba guys, no?
<laughs>
Ganito talaga mag-alaga ng parang, ay, na. Parang bata.
Sino?
Parang bata talaga sila. Konti na lang, baby ko. Konti na lang na. Konti na lang. Dito na, dito na. Konti na lang na. Konti na lang, nak.
Aray ko! Nangangalbot ko putang ina nito.
Liliguan ka lang naman, nak. Hindi ka naman anuhin, nak. Eh.
Laglag mo siya dyan mo yung puwet niya.
Ayaw nga eh. Ah, dali na, nak. Dali na, nak. Konti lang. Ikaw naman.
Mabula pa siya, ma?
Oo. Ayan na, tuloy.
Ayan.
Ayan na tuloy. Nag-swimming ka tuloy. Di ba pumuti na? Oo. Pumuti na. Konti na. Isa pa, isa pa. Last na.
Alas na. Kulong mo siya doon para sa mag-ano. Magbasa, basa.
Ops, diretso.
Hindi, aakyat yan dun sa ano eh.
Oh. Yeah, okay lang. Sige na, hayaan mo na yan kasi ito pang isa eh.
Magdudumi kasi siya, ma.
Hindi yan.
Sabi ko sa magdudumi yan.
Oo naman, be. Ligo. Isa naman, isa naman.
And guys, oh.
Ops. Ligo tayo, bibi. Ligo tayo na. Ligo tayo. Asan yung tabo, be?
Ayos na.
Ligo ka, ligo. Liligo lang tayo. Liligo, liligo. Liligo lang. Liligo lang, liligo na. Na. Huwag kayo maging takot sa tubig kay
Sabunan mo muna siya, mother.
magagandahin ko kayo. Bubuan, ay, ano yun mga. Sige, sige, sige.
Hindi na. Sige pa, sige pa. Yun doon galing.
Hindi, sasabunan mo lang naman ata, mamaya pagbanlaw na yan. Sabunan mo muna sa mama.
Oh, sabon, sabon, sabon. Mamaya na, baby. Sabon, akin na, ayan.
Ayun, sabon muna, ma.
Hindi na kailangan ko rin sa shampoo na kasi hindi naman to ano eh. Ops. Saglit ka lang, baby. Saglit lang ka nang nak. Saglit lang to. Saglit lang yan, nak. Saglit lang. Pagandahin lang kita para bumango ka lang. Ito, mahirap to liguan kasi ayaw niya sa tubig. Kung mga ganitong tubig, parang syukot siya sa tubig. Nak, saglit lang yan, nak. Ay, nako.
Sa tiyan, ito sa tiyan, ma. Lagay mo na sa tiyan. Ito, ma. Kamay mo, ma. Ma, ito ka lagay sa kamay mo.
Sandali lang. Hindi pa nga tayo tapos eh. Sandali lang, nak. Oh. Diyan, dito. Para gumanda ka. Yung ulo nga buhusan mo ng tubig.
Aka na.
Buhusan mo yung ulo. Ops!
Baka mo, ma. Hawakan mo.
Sandali lang. Yan, yan, yan. Okay na. Kasi para masabog. Ang hirap mo paliguan, ha?
Yung puwet niya, ma. Hawakan mo.
Ang hirap mo paliguan, ha? Baka makagat ka, bakla. Huwag mong ano yun dyan. Malapit na to. Banlaw na lang tayo. Banlaw na lang. Banlaw na lang. Sige na. Sige na. Buhusan mo lang. Banlaw na lang yan. Konti na lang. Sige, buhos. Sa ulo. Konti na lang. Konti na lang. Konti na lang. Sige na. Okay na. Isa na lang. Last.
Alam ko pa. Wala pa, ma.
Okay, bangon na. Bangon na ang bibi. Bangon na. Ay, ang hirap. Ang hirap paliguan ng mga aso.
Ang hirap maging nanay, kaya huwag kang ano, ma, mag-asawa na mag-asawa.
Ang hirap maging nanay, kaya kung ako sa inyo, huwag muna kayo magkaanak. Ang hirap mag-alaga ng mga bata. Di ba?
Koreksyonan.
Batang aso. Pero syempre, kung gusto mo naman ang ginagawa nyo, why not, di ba? Halika kayo dito. Sino, halika? Sino? Halika dito. Punas. Punas, punas, dali. Punas. Punas. Halika na. Hayaan mo na muna yan. So, hayaan mo muna sila maglaro kasi mainit naman. Yun lang. Please like, follow, and share. Salamat. Bye. Sana nag-enjoy kayo.